Ano?
Oh,
Ano? Bitawan niyo! Bitawan niyo! Bitawan niyo!
Ina mo.
Magkakaibigan tayo dito, bro. Magkakasama tayo dito, bro.
Uy, kabakal, sakto. Nandito na yung ibibigay ko yung sapatos. Kita mo, oh. Nakapaa ka na naman, nag-gym, nakapaa. Kita mo sila, oh. Ayan, nakasapatos.
Eh bakit?
Ayusin mo yung pag-gym mo dyan, oh. Ito, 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 ito.
Eh ano ba problema mo eh? Hindi naman
Ah,
Ayun na, oh.
pinagbawal maglaro dito ah.
nag-aaway, nag-aaway
Tingnan mo, tingnan mo.
Ang yabang mo, ang yabang mo buligid ah.
oh. Napiko na.
Anong yabang binibigyan ka ng sapatos, oh.
Ayan, nag-aaway na.
Eh bakit?
Oh.
Safety mo yan.
Kaya nga hindi naman bawal mag-gym dito nakasapatos ah. Ay nakapaa. Wala namang sinabi yung may-ari dito ah.
Hindi. Ang iniisip ko, kabakal, yung safety ng paa mo. Kasi pag nabagsak ka ng bakal yan, oh. Ayun, oh, kita mo.
Kaya na.
Oh.
Masyado kang mayabang biligid ah.
Ah.
Kala mo.
Ayusin mo, kabakal. Ikaw, ikaw na yung binibigyan ng sapatos.
Kala mo kung sino. Putang ina yung binibigay mo.
Nag-aaway na.
Luma naman to eh. Wala naman ka.
Anong luma?
Wala naman. Tapos magyabang-yabang ka dyan eh.
Kita mo, magagalit pa, oh.
Ina mo. Eh para ka kasing siga kung pumasok dito eh. Kala mo kung sino ka eh.
Ikaw lang binibigyan ng sapatos, oh. Siga ka ba?
Ano pinagmamalaki mo? Porket ano ka, magaling ka sa karate, putang ina mo. Hindi ako natakot sa'yo, Buligid. Ano mo sabihin magaling ka sa karate?
Nag- Nag-aaway, nag-aaway oh.
Ikaw naman binibigyan, yung yabang-yabang mo, ah.
Masyado kang ano ah. Ano mayabang? Ikaw nga mayabang din eh.
Kaya yung...
Pumasok ka dito eh. Ganyan-ganyan yung
Tama na yan, tama na yan.
Dinadaan mo yata sa maraming tato, eh.
reaction mo eh.
Burahin ko lahat yan, eh.
Tripa lang tayo dito.
So, hindi yan sinasabi. Ginagawa yan. Gawin mo! Tangina.
Nag-aaway na oh.
Oh, ano?
Oh,
Bitawan niyo! Bitawan niyo!
Ina mo.
Magkakaibigan tayo dito, bro. Magkakasama tayo dito, bro. Huwag kayong mag-away.
Tayo lang dito. Ang yabang kasi bro eh. Tama na, tama na.
Hindi. Hindi.
Ina mo.
Pag-usapan niyo, bro.
Ayusin mo yung buhay mo, kabakal!
Kala mo kung sino ka eh.
Pag-usapan niyo, bro. Pag-usapan niyo.
Ang yabang-yabang mo ano, pinag pinagmamalaki mo magaling ka sa karate?
Magkakasama tayo rito eh.
Ayusin mo yung buhay mo, kabakal, ha?
Tayo na mo, biligid.
Ah, tama na. Init lang yan.
Ay.